This is another Supreme production.
I can't tolerate every person now. I used to think of you as somebody that would never, ever hurt me. Ever.
Lumilipad na naman ang isip ko.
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 This is another Supreme production.
Lumilipad na naman ang isip ko.
Para bang ako'y nasa kalangitan.
Sa tuwing simoy ay aking matitikman.
Matitikman.
Lumilipad na naman ang isip ko.
Para bang ako'y nasa kalangitan.
Sa tuwing simoy ay aking matitikman.
Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na.
Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na.
Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na.
Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na. Shotgun, shotgun, ganja, ganja, Buddha, Buddha.
Buddha, Buddha, Buddha.
Shotgun, shotgun, ganja, ganja, Buddha, Buddha.
Buddha, Buddha, Buddha.
Sa mga oras na kasama ka, mundo ko ay nag-iiba.
Pagka mga chorus lang kayo.
Sumasaya ako sa tuwing kapiling ka na parang lumulutang ang isipan. Sa kalawakan at aking nalilimutan. Suliranin at ang mga kabiguan. Tawanan ng tawanan lang at ilabas mo na rin ang pagkain at ihain na ang malamig na tubig na papawi sa patuloy ng lalamunan. At sindihan muli natin ang mahiwagang dahon na nagbibigay ng kulay sa mga bagay hindi mapapungay. Sa aking mga mata ang darama ko ay kakaiba. Parang hinihipa ka ng hangin na napakalamig. Lumilipad na naman ang isip ko.
Para bang ako'y nasa kalangitan.
Sa tuwing simoy ay aking matitikman. Lumilipad na naman ang isip ko.
Para bang ako'y nasa kalangitan.
Sa tuwing simoy ay aking matitikman.
Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na.
Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na.
Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na.
Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na. Shotgun, shotgun, ganja, ganja, Buddha, Buddha.
Buddha, Buddha, Buddha.
Shotgun, shotgun, ganja, ganja, Buddha, Buddha.
Buddha, Buddha, Buddha. Ikaw ang ninanais na makasama.
Sa
Samahan mo to, yung kutsilyo.
Ang mundo ko'y lumiligaya.
Another Supreme Production.
Game.
Para bang bumibigat ang aking mga mata at para bang ako ay nagugutom na naman.
Sa star, sa star.
Ano bang pagkain ang ikain para sa akin ay para bang nakalutang sa hangin at para bang lumulutang sa hangin.
Lumapit kayo dito. Lapit kayo.
Bumabagal lang takbo ng oras para sa akin.
Lumilipad na naman ang isip ko
Para bang ako'y nasa kalangitan.
sa tuwing sinumayay aking
Tagay, tagay, tagay.
Lumilipad na naman ang isip ko
Para bang ako'y nasa kalangitan.
Salin, salin.
sa tuwing sinumayay aking matitikman.
Hi na. <laughs>
Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na.
Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na.
Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na.
Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na.
Tikman
Gusto mo bang tikman ang sinasabi ko sa'yo?
ng maranasan mo, para ka na doon sa alapaap.
Ang usok ay parang ulap,
Hinahanap-hanap sa bawat sandali, para kinikiliti.
di ko mapigil ang mapangiti. Kita na natin at muli natin nasabi.
Ang kakaibang dulot niya,
Kakaibang dulot niya, marijuana.
Yan kayo.
marijuana, marijuana.
Shotgun, shotgun, ganja, ganja, Buddha, Buddha.
Buddha, Buddha, Buddha.
Shotgun, shotgun, ganja, ganja, Buddha, Buddha.
Buddha, Buddha.
Lalapit ka sa akin pag matatapos na sasaksakin mo ako. <laughs>
Hangin sa akin ay lumalamig na.
Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na.
Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na.
Oh, dito sa bida.
Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na. Lumilipad na naman ang isip ko
Para bang ako'y nasa kalangitan.
sa tuwing sinumayay aking matitikman.
Soloy mo, soloy mo.
Lumilipad na naman ang isip ko
Para bang ako'y nasa kalangitan.
sa tuwing sinumayay aking matitikman.
Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na.
Simoy ng hangin sa akin ay
Buddha, Buddha.
May bago.
Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na.
Ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na.
Buddha, Buddha, Buddha.
Lumilipad na naman ang isip ko.
Lumilipad na naman ang isip ko.
Mm, aboy.
Lumilipad na naman ang isip ko.
Lumilipad na naman ang isip ko.